Oh, mga senior citizens, followers, niniwala ba kayo masarap pong iulam yung tuyo? Oh, tsaka sariwa, tsaka kamatis. Hindi na pinirito. Sarap po ng lasa niyan. Ito hilaw pa. Yan. Plus coffee, hot coffee. So, dalawa lang kami kakain ng anak ko. Kaya na, yan po ulam namin ngayon. Yan. Pag nalagay po sa kanin yung tuyo, tsaka ano, itlog na ano, masarap. Hindi po yan talaga ulam namin. Ito po, yung pinirito ko. Nakalagay lang din na nakabili pa ako ng itlog at saka tuyo eh. May ulam pa nga pala, nakalimutan ko. Ito. Ayos na. Dalawa lang kami kakain ng anak ko, yung isang apo ko tulog pa. Kat, tara na. Kat, patay mo ilaw dyan na. Kain na po kami. Para nakakain sa Hyatt Hotel, sa restaurant. Kagartong may prito, tsaka ano. Ako yung kamatis mo, binabahog ko lang to eh. Wala ko lang patis. Ito magpapasarap dito, patis. Ayos na, perfect na. No, salamat po, kakain na kami.